Hi, mga kananay! Ito ang Raketerang Ina na katulad mo. Pasok! Ito nga. Pang ano? Pang higadilyo. Yan, sige, dalawa. Pwede yan pang higadilyo, no?
Pwede na. 200.
Thank you, ma'am.
Thank you.
Eto, ma'am.
Yep. Yan. Hindi, yung isa, itong maliit.
Ma'am, ito po, 98.
Sige, kunin ko na. Ay! Mga kailangang sangkap: bawang, sibuyas, atay, baboy, Mang Tomas, at pamintang pino. Mag-umpisa na tayo. Una, gisahin lang ang bawang. So ngayon, depende sa inyo kung gaano kadaming bawang ang ilalagay ninyo. Ako, nilagay ko dyan ay kalahating ulong bawang. Sunod ay ilagay na natin ang sibuyas na puti. Puti ang ginamit ko. At isunod na natin ang atay hanggang sa mag-golden brown bago ninyo ilagay ang baboy. So kapag golden brown na ang atay, ay ilagay nyo na ang baboy na hiniwa na pang higadilyo. So pakuluin nyo lang yan. Huwag nyo muna lalagyan ng tubig dahil kusa maglalabas yan ng sarili niyang tubig. O, diba? Ang galing, naglabas ng sariling tubig ang baboy. So gisahin mabuti, mekos-mekos nyo lang yan. At yan, takpan nyo uli. Kapag kumukulo na ang inyong nilulutong higadilyo, yan, maganda na ang pagkakulay niya. Palambutin nyo maigi ang baboy para sa unang kagat ay malambot at para hindi kayo naghahatak na o nagngunguya na parang goma. Ilagay nyo na ang pamintang pino. Ngayon, depende sa inyo kung lalagay nyo pa ng asin. Depende sa inyong mga panlasa, mga mare. So, pakulong mabuti ng ilang minuto ang pinapakulo nating baboy hanggang sa lumambot na ito. At sunod na natin ilagay ang Mang Tomas. So, ang ginamit ko dyan ay isang buong bote ng Mang Tomas at yung natira ay sayang naman. So, nilagyan lang natin ng tubig. Hintayin lang natin siyang kumulo. So, kapag kumukulo na uli, para sure na 100% na ang baboy natin ay malambot, so, pakuloy nyo lang ng ilang minuto. So, yan. Sa palagay ko, goods na yan.
Tikman natin kung masarap. Syempre luto ko yan. At iyan na ang ating nilutong higadilyo na nirequest ng aking anak. Ang aking anak ngayon ay nasa kabilang bahay sa kanyang pinsan na si Iwa. So maya-maya ay susunduin na natin siya para ayayin na natin kumain. So tara, puntahan na natin ang aking anak. So nandito lang siya sa kanyang Iwa nakikipaglaro. So puntahan na natin ang aking poging anak. Siyempre, lahat ng ating anak ay pogi't maganda para sa atin.
Sako! Tara na, kain na tayo!
Ito na ang nilutong higadilyo, anak. Kain na tayo. Tara na!